Napaka-importanteng uminom ng maintenance na gamot upang ma-maintain ang normal blood pressure at maiwasan ang mga komplikasyon ng mataas na blood pressure. Ito ang ilan sa mga komplikasyon ng high blood pressure na mararanasan kung hindi umiinom ng maintenance na gamot. Ang tuloy-tuloy na pagtaas ng blood pressure ay magreresulta sa multiple organ damage sa utak, heart, mata, kidney at reproductive system. Maaari itong magresulta sa stroke, pagkabulag, pagtaas ng sugar levels o diabetes, heart attack, heart failure at kidney failure. Ayon sa isang pag-aaral, pangalawa ang high blood pressure sa dahilan ng pagkasira ng kidney. 29% ng mga pasyente na may chronic kidney disease ay resulta lamang ng hindi pagkontrol ng blood pressure ng mga pasyenteng may hypertension. Kaya, napaka-importanteng uminom ng maintenance medicine para sa hypertension upang mapanatiling normal ang blood pressure at para maiwasan ang mga complications na aking nabanggit.